Sumakit ang kamay.
Baka <laughs> oo nga. Pangsakati lang yung kamay mo eh, no? Oo nga naman. <laughs> Wala iwanan, no? Pangsakati lang daw yung kamay niya, mga kaagri. Kaso bakit tayo kamay niya? Bumubuta si Hitler, mga kaagri. Oh. Oh, mahirap din tong ano nila, oh. Oh, naku po, malakas yung kalabaw na yan. <laughs> Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, nandito tayo ngayon ulit, mga kasama natin yung team ni... Ano nga ba pangalan nila, Boss Rodel, dati? Team... Ay, si Kuya Macho pala ito. Ikaw pa nagpapanik, Kuya Macho? Naani pa rin, ano? Kahit dapa pala, maani pa rin. Kaya lang, mababawasan na yon. Hindi naman, ano? Huwag lang sa ano, huwag lang nabulok, ano? Sa'yo ba yan, pare?
Kuya, kinakita kami po ganyan.
Ay, ito?
Ayo, binabadya-badya ko.
Maano pa yon? Maani pa yon?
Eh, may makukuha pa. Kaya lang, may mga tubo na.
Ha? Yan mismo, yan.
Yung wala na yan, pang 40 ka ba?
Ah. Ito, naani naman to.
Yan, ano yan, paliwa ko na gamit.
Oo. Tama na pare, teka lang. Ito yung nabaha nung ano. Ayan o. Naani pa rin pala. Yan sila Boss Rodel. Bomba raw sila ngayon na ano. Hindi na ako masyado ano kasi may sugat pa yung pa ako eh. Pero putik oh. Ayun na. Bumubuta si Hitler. Kumbaga, dito kayo gaganon.
Maganda sabi ko kanina eh.
Ako nga daw, diniskarga daw kay Kuya Martin eh.
Naubos ang laman dun eh.
<laughs> Saan gawi? Kaya na pala maakot nito, ano? Ayun na, nako, naka ano, nakabulabon yung nasa kabila.
Kaya pala hindi makausap. Puno.
Yo. <laughs> Ay, dalon dumami. Hindi makausad mga kaagri kasi nga puno dun sa kabila.
Dumami.
Ayun, dumami na nga na mga classmate. Napuno na. Napuno.
Oo.
Classmate.
Bakit? Masakit ang kamay.
Baka sumakit ang kamay.
Baka <laughs> Oo nga. Pangsakati lang yung kamay mo eh, no? Oo nga naman. <laughs> Wala iwala, no? Pangsakati lang daw yung kamay niya, mga kakre. Kaso bakit tayo kamay niya? Bumubuta si Hitler, mga kakre. Oh. Oh, mahirap din tong ano nila, oh. Oh, ay, naku po, malakas yung kalabaw na yan. <laughs>
Dinaanan na nila nito ah. Ba't wala ako nakikita bakas?
Eh, hindi, ano, nadaanan ng ano, combine.
Ano na ba?
Ay. Ayan na, si Hitler, mga kakre, bumubutas. Hitler, kaya mo ba yan?
Yung nauna.
<laughs> Kaya hindi nagkabakas, ano? Eh, ba't si Kuya Amang ngayon nakapahinga lang doon?
Patayo na sila una nga.
Ah, nakahila na. <laughs> Ngayon lang ako nakakuha ng gantong ano ah. Nasa taas ako ah. <laughs> Ibang ano to ah, ibang footage to ah.
Oh, kaya na naman.
Pahinga naman daw. Magilas din talaga kalabaw mo, hindi bunganga nga ano. Ah, pinitawan na ni classmate, naglakad na rito. <laughs> Naglakad na rito sa... Ah, doon na akit na ano na yun. Huwag ka daw titingin-tingin. Ah. Alam mo yung isa.
Bakit ba onte kinarga mo? Andito pala si classmate.
<laughs>
Oh! Go!
Ako, putek mga kakri oh. Ito yung dalawa, eh.
Andito pala!
Yung dalawa, kamay kaya lang.
Hindi ko natanaw kaagad!
<laughs> Sarap buhay ah. <laughs> <laughs>
Natanaw ko andun.
Ha? Bakit? Apat. <laughs> Apat lang ba kinarga mo, Kuya Mang?
Hindi, ay lang kaya ng kalabaw.
Yun naman.
Kaya naman yung...
<laughs> Bakit di ba na may kalabaw mo?
Oo ah.
Baby na eh, baby.
Baby na pala yung kalabaw niya. <laughs> Ito yung dadaanan mga kakri, oh.
Saan ba naka-live?
Aakyat dito.
Sa YouTube nga pala na eh.
Sa YouTube. Ah, sa YouTube. Konti lang naman nanonood dito. <laughs>
Eh, tiyaga-tiyaga lang ako. Balik din yan.
Kakri, saan ba yan? Sa ano po ito? Dito sa amin, San Juan. Ayan, kasama natin yung dating Don Pulube. Eh ngayon, ano na pangalan ng team nyo ngayon, kuya classmate?
Ha?
Ano na papangalan sa team mo ngayon? Team Hitler na.
Team Mawa.
Team Mawa.
Hindi kami ang Team Mawa.
<laughs> Team Mawa, ano? Pangit pag palitan natin. Yung mga Team Mawa mo natin, baka sabihin. <laughs>
Hindi si Mama, hindi naman namin lain yan.
Hindi naman namin nila, hindi nila namin ngayon. Team Mawa.
Ah, hindi nyo ba ilain to?
Hindi.
Eh, kanino to? Ba't inila nyo? Sabagay, marami kasing ano eh.
Ala na kasi kami mahil eh, kaya team.
Hindi nila kaya.
<laughs> Ah, ang dami doon eh, ang dami doon eh.
Sa kalo niya, sa tiga Villerosa sana yan eh.
Kala Kuya Bal?
Oo, eh marami sila hila.
Oo. Oh. Andun, yung bulalo, wait. Andun ako ngayon, wala pang humihila, 200 ka pa na yung ano doon.
Kila Junjun.
Hindi, doon sa may mismo bulalo, oh, doon sa may...
Kila Grupo Junjun.
Yo. Hindi si Junjun, si Kalabal. Kala Kuya Bal, di ba? Sila Machu ngayon. Sila Machu, eh, sugat-sugat yung paa ng kalabaw doon.
Eh, doon yung dalawa kasama namin ah, Garina.
Ah, andun.
Ah, katama si Okay, tsaka si Garina.
Ah, hindi. Hindi ko naman sinundan eh. Dito nga ako pinapupunta kanina pa.
Ay, kagago ka, paso yan, wala kang amo.
Ayan, ang mga ano, paso daw. Oo nga, no.
Wala kang amo, gago.
Oo nga, no. Paso, wala ka ako, wala ka pa ako, mga kakri. Pambihirang kalabaw yan, oh. Ito naman si Kuya. Si Hitler. At saka, ano na pangalan niya, Kuya? Macho. Si Hitler at saka si Macho. Saan niyo binababa, Kuya? Hala, Macho. Sige, Kuya, sige, classmate. Maglalakad na lang ako para... Ah, sasama naman yung dalawa para may katulong magbaba doon. Saan ba kayo dati kaninang dumaan nung nagkabala-bala ho?
<laughs> Tambak na yun. Pinagbala ko ano kung ba na.
<laughs>
Naubos lahat yung pinaba.
Ubus lahat. <laughs> Sayang, wala ako kanina. <laughs> Kanina pa ako pinapupunta ni yung dalawa dito eh. Eh, nasayang naman ako yung ano doon.
Ito na mga kaagri, binababa na.
Sino kaya susundan ni classmate sa atin ngayon yan?
Si Hitler, ha?
Eh, bati-bati. Dalawa kayo kay Romel, dalawa kami doon kay Arnel.
Doon muna ako pupunta sa may ano, sa Bulalo.
Naginhawa ng konti.
Oh, <laughs> nakakuha ko na kayo para may isa pang vlog na ano. Matindi rin Bulalo na yun eh.
Bulag. Asan ba?
Doon sa may kuha, nandun, 200 ka ba na yung nag-iike, hindi pa nila, dami nilang hilahin. Sila Kuya Bal nga.
Bago pa yung team namin ngayon.
Ha?
Bago.
Eh, <laughs> ewan ko eh, timawa daw eh.
Ano yung pangalan ng kung namin? Ano ba yung pangalan ng kanya? Grupo nyo? Mawa, kako.
<laughs>
Team Mawa! <laughs>
Payag ka ba kay Martin?
Sila na lang muna.
<laughs>
Kaya, apat silang humihila di.
Sa dulo. Hindi lang kaban na. Hindi pa, yung ibig sabihin ay nakatayong kinaban na.
Kinaban ma.
Hindi lang naikargang lahat.
Oo.
Mga kagri, Team Hitler.